Ako sinungaling o ikaw? Ako sinungaling o ikaw? Mali lang po yung bilang, Your Honor. Ay, umabot, umabot ng apat na taon. After two days, pinapalayas mo na siya, pero umabot, umabot pa ng apat na taon sa'yo. Kumusta naman si Aling LB bilang isang kasambahay, uh, Madam? Si Atelby po ay madala, na ang ano ko sa kanya yung kapag halimbawa sa mga kasama niya, mahilig siyang gumawa ng kwento sa mga kasama niya, kaya nasasapok siya ng mga kasama niya daw. Sabi, sa amin, opo, yun ang kwento sa amin. Hmm. Tapos po, ang naglalagay siya ng madumi sa kapihan, kasi sila po magkakasama sa likod, dahil doon naman po ako nakapokus sa tindahan. Yun lang. Okay. Sa isang interview mo sa ABS-CBN, uh, sa reporter na nag-angalang Dennis Dato, nagpa-interview ka ba? opo your honor at sinabi ninyo and i quote may something medyo may tama utak niya referring to aling lb toto sinabi mo yon opo ano ano ibig sabihin kasi po your honor mo? naglalagay po siya ng mga pubic hair sa pagkain nilalagyan niya ng ng mga kalawang na pako yung mga heater kapag nagagalit siya sa kanya mga kasamahan. Tapos daw po ay yung washing machine yung nagpinto nila sa akin kasi wala din po ako na, nasa sa kwarto nga po kami. Ay, eh pinabubuloanan na nga nila JM yung mga sinasabi mo ngayon sa akin na nagtuturo ka kay JM na isulat sa kanyang affidavit o yung kanyang unang salaysay na naglalagay siya ng mga pubic hair sa pagkain, naglalagay siya ng kalawang na pako sa heater, uh, kung ano ano pa, lahat pinabubulaan niya na eh. okay? Sorry, kung sa quick, quick, quick na lang. kasi sabi mo may problema sa pag-iisip, no malam mo may problema sa pag-iisip, but hindi mo pinacheck sa isang psychiatrist, but hindi mo din na sa doktor, but hindi mo nalang pinal let go o, kaysa naman patuloy pa rin siyang malakit sa sakta ng kanyang mga kasamahan. So, my ayo. next question, Mr. Chair. Bakit mo pa siyang pinatagal sa pagtatrabaho sa iyo? Kung, si, kung uh, sinabi mo sa reporter na may konting tama sa utak si Aling LB. Your Honor, pinapawi ko na po ang Ate Elvi noong August 12 pa lang po nung hindi siya marunong doon sa tindahan. Second po day mo na po. lang? Second oh, day pa po. lang niya? Pero oh, mo kasi na. po hindi kasi tindahan nga po kasi your honor ang kanyang i-apply sana sa akin. Eh, wala nga so po ibig akong mo sabihin, bigay. on the second day siya nagtatrabaho, nakita mo na na may tama siya sa utak? Kasi po wala nga po akong may bigay na trabaho. Dahil sina... Hindi. <laughs> Sinungaling ito. Second day pa lang, pinauwi mo na. Opo, pinapawi. Second day pa lang, na naglagay na ng pubic hair pa, sa... Hindi oh. pa, kasi kumbaga po... Mas, mo, may tama na sa utak. Hindi, kaya, hindi po, On hindi. the second day, na pumapasok siya, ganun ba, may tama, nar naramdaman mo na na may tama siya sa utak? Hindi pa po. Doon si hindi po, pinapawi ko na talaga siya kasi nga po, wala po ako may bigay na trabaho. Tapos later on po, nung mga... Ano na po, mga mga 2020 na mga February, saka ko pa lang po naramdaman na ganun. Nung kinuha niya yung pera sa bag ko na 12,000 noon po kami sa Ching, sa Changgian ng, din, ng mga February ng 2020 kasi nasa Changgian po kami at that time. teka, teka magulo ka kausap eh. Pinapauwi mo on, on the second day. Oh, for Your Honor. Eh bakit mo inaalok ng sweldo ng 5,000? Oh, pinapawi ko na po siya, your, honor, tapos nakiusap siya sa akin, ate, kahit na magtulong-tulong na lang ako sa iyo dito. Ngayon, sabi ko sa kanya, kung payag ka kako at ayaw mo naman umuwi, ay di ikaw, pero ang pasulto ko lang sa iyo, hanggang 5,000 libo lang, kako po, your honor. Kaya pinapauwi mo na nga siya, ibig sabihin, pinapalayas mo na siya, correct? Ay, bakit may inoperan 5,000 libo pa? O the second day, sabi mo lang, ha? Opo, ayaw Hindi, hindi, mo. Unang araw, sinabi mo, pinagtrabaho mo sa palengke, Tatlong daan binigay mo na pinabubulaan na ni Aling Elvi. Tama. Tama ba sin... ba ako? Tama po. Pangalawang araw, August 12, 2019. Sinabi mo sa kusina na lang siya magtrabaho at ino mo ng limang libo kada buwan ang sweldo. Tapos ngayon, sinasabi mo, pa pangalawang araw pa lang, gusto mo na siyang palayasin. Before po, Your Honor, na inoperan ko siya, kinausap ko po siya na Ate LV, wala akong maibigay na trabaho kasi tindahan yung inaplayan mo. Kasi dito ka ako sa kanya sa kusina. U uwi ka na lang ate, ako na ganun kasi hindi ka pwede sa tindahan. Eh bakit may inoperan? At siya po nagsabi na ate, dito na lang ako, kahit na dito na lang ang trabaho ko. Sabi niya po kanina, uh, pinapawin niyo na siya at ayaw niya Tinawagan niyo ba yung mga kamag-anak niya para sabihin yung pangyari na uh, pinapawi na siya dahil may problema sa pag-iisip? At the time po ng second day po, hindi pa naman po siya, hindi pa naman alam po na medyo may problema sa pag-iisip. Oh, di ba pinapawi mo na sana nung ayaw niyang umuwi, sinabihan mo yung kamag-anak niya, lalo pat, lalo pat nung nalaman mo na meron siya problema sa pag-iisip, eh siyempre, cargo mo pa yan. Malay mo kung may ginawa sa, sa sarili niya o may ginawa sa mga kanyang mga cargo mo. Dapat, ang ginawa mo, sa either pina-doktor mo or uh, nung pinaalis mo tama lang yon kung ano yung umalis sinabi mo yung kamag-anak niya hindi na para po, sunduin siya hindi ko po nasabihan yung kanyang mga kamag-anak yung Tapos pangalawa sabi mo nagnakaw siya ng 12,000 pinablaatter mo ba sa barangay yung pagnakaw hindi ko po pinablaatter your owner ang, ang sabi niya na lang po sa akin ate ibabas e, e, mo na lang sa sweldo ko te sabi niya po sa akin kaya binabas ko na lang po sa sweldo niya at bang kasulatan? wala po your Honor. O, eh di paano namin alam kung nagsisinungaling ko? ang sabi totoo. Dapat pag dokumentado, eh may pinag-aralan ka, di ba? Opo. O. Oh. Eh dapat yon nung nagnakaw ng 12,000, pumunta kay sa barangay, pinablatter mo, this is the, ito sa tanong ginawa mo, and then, Doon sabihin mo na nagnakaw ito, hindi ko siya didimanda pero nagkaregluhan kami, ibabas ko sweldo, pirmahan sa harap ni chairman. Oh, hindi mo ginawa. Ko po ginawa your Oh, tapos hindi mo pinagamot nung no? malaman mo may problema sa pag-iisip. Nung nakiusap sa iyo, pinayag mo lang tapos pinabaan mo sweldo, pinagsamantalahan mo yung weakness niya. Alam mo may problema sa pag-iisip, alam mo hindi po papalag kaya binabaan mo yung sweldo. Papagsamantala ka. This woman is giving a lot of uh, inconsistent uh, statements uh, answers to Mr. Chair. Sinabi mo, uh, Madam Franz, pangalawang araw pa lang pinapaalis mo na siya. Tama? Pero umabot pa siya ng apat na taon. At pinalipat mo pa sa ano, dinala mo pa sa anak mo. O Your... pa, paano siya tumagal na eh, pa, pangalawang araw pa lang, gusto mo na siya palayasin, umabot mo na apat na taon sa iyo. Sinama mo pa rin sa Batangas, sa apartment ng anak mo. Your Honor, wala pong apat na taon kasi 2019 ng August lang siya pumasok sa amin. Hmm. Kailan mo siya dinala sa Batangas? Dinala po siya sa Batangas noong mga May 18 to 20, hindi ko po matandaan, Your Honor, eh. 20, ano? 2023. Oh, oh di apat taon. Wala po. Eh, 2019 nga pumasok, eh. O, oh, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat. One, two, three, four. Oh. Ilan? Ilan? Ilan daliri mo? Ilan ma? Huwag mo ako tatawanan. Seryoso ako. 20. Ilan? 2020, 2021, 22. O, 20, oh, ilan? 23 nga. 4, 4 years nga magpo 4 years. 4. Ako, sinong nga lang o ikaw? Ako, sinong nga lang o ikaw? Mali polo yung bilang, Your Honor. O, umabot, umabot ng apat na taon. After 2 days, pinapalayas mo na siya, pero umabot, umabot pa ng apat na taon sa sa'yo. Opo, kasi kahit anong pilit po namin, Your Honor, na paalisin, ayaw umalis ng ATLB.